Hello, hello, hello sa inyo dyan. Ngayon, magbabasa naman tayo ng mga comments na sinulat ninyo sa aking mga post sa social media. Magaganda kaya o sakit sa ulo, sa puso ang mga comments ninyo? Simulan na natin. Imeldific Birthday Party. O, ayan, ang mami ko. Ben's Works Valencia. Happy 96th birthday po, beloved Madam First Lady Imelda Romualdez Marcos. I'm wishing you po good health and many more birthdays and blessings to come. Maraming salamat, Ben's Works. Isipin nyo, umabot ng 96 years. Panalo talaga yung nanay ko. So, Skull Keith, beautiful, elegant, sophisticated First Lady. Correct! Thank you very much, Skull Keith and Heart Warriors of the Philippines Incorporated. Bilang gabay at kaagapay ng mga may sakit sa puso, salamat po, Senator Imee R. Marcos, ay extra ako, and former First Lady Honorable Imelda Marcos. Ang nanay ko kasi ang nagpatayo ng Philippine Heart Center, kaya lagi nagpapasalamat yung mga pasyente, mga doktor, mga nurse at lahat na nagtatrabaho doon. Ano yan? Ay, work muna tayo. Manang-mana din kay former First Lady Imelda Marcos mag-dress. Ay, nagkataon, nakaldress pauso. Nida Servito Saturno. Nakakatawa ho kayo, manang. <laughs> Ayun, natawa siya sa akin. Ayun naman, talagang ambisyon ko yan maging stand-up. Janet, Madam Imee, the new mapang-asar era. Correct! Mapang-asar ang mapikon talo. Correct. Welita P. Mendoza. Buti alam niyo po, work na para nakasahod na. Tama! Kailangan todo kayod for the sweldo. Imee, Encantadia, AI. Ay, naku, ito nakakaloka ka ganyan ako, ano? Maria Scarlett M. Duterte. Ayan na nga, pinanindigan na. Ha, ha, ha. Laro ka talaga. Ayan. Thank you very much. And Bibi Nang, humanda ka, Mitena, parating na ang bagong tagapagligtas. Yes! Winner, Bibi. Mela Mesias, bagay po sa iyo, Ma'am Senator. Oo nga, feeling ko, gusto ko yung cosplay na yan. Visiting Nana Magdalena Gamayo. Ayan, more than 100 years old na. Marisa Magsino, grabe ang respeto at suporta ni Senator Imee sa kultura at kasaysayan. Sana dumami pa ang katulad niya. Oo, talaga naman kinakailangan galangin at paunlarin ang ating kultura. Lorraine Santos Capili, salamat Senator Imee sa pagbibigay ng spotlight sa ating mga heritage workers gaya ni Nana Magdalena. Oo naman, isipin nyo, iilan na lang sila. Ann Cabrera, Wala talagang kapantay ang suporta ni Senator Imee sa mga Ilocano. Saludo kami sa iyo, Senator Imee. Nako, proud! Dakilang Ilocana. Ayan. Angelica Pascua, ang kanyang kwento ay dapat ipalaganap sa buong bansa bilang inspirasyon. Tama yan. Dapat meron tayo no, mga children's book tungkol sa ating mga natural national treasure. National treasure talaga sila, di ba? Ay, yung inauguration namin sa Paoay Church. Ayan, kasama ko si Gov. At Rosito Tampoog. Congratulations, Senator Imee. Mahal ka namin sa Asenso, Misamis Occidental. Ang layo nun. Kumusta na kayo dyan? Saudi Dumblao. Congratulations, Apo Senadora Imee Marcos. Nako, namamayagpag mga Ilocano. Yung mga apelyidong Dumlao. Nako, kilala ko yan. May Enriquez, ramdam namin lahat ang pagiging totoo mo sa serbisyo, Ma'am Imee. Ay, thank you very much. Nakakataba kayo ng puso, in fairness. Mika Lilang, ipagpatuloy mo lang ang laban, Sen Imee. Wow, ang tapang. Type ko si Mika. Nako, talaga naman grabe ang mga comments sa atin. Nakakatuwa, masarap pakiramdaman, at maraming inuutos na project at trabaho pa more. Maganda lang kasi na-share ninyo sa akin ang lahat ng inyong mga comments at na-share ko naman ang mga pangyayari sa aking buhay para magkaroon tayo ng inspirasyon para gumawa ng tama. Ayan, ang itim. Ipaglaban ang tama, itama ang mali. Hanggang sa susunod, bye-bye! Imee Marcos po!